Start, content warning lang. My speech will contain mentions of sexual harassment and assault. So, naranasan niyo na ba na magkaroon ng second lead syndrome sa mga palabas? Yung mas prefer nyo na magkatuluyan yung female lead, tsaka yung second lead. Kasi parang di naman tinutur, tinatrato ng maayos yung male lead. <laughs> Yung female lead, di ba? Like, nakakainis. Yun yung nararamdaman ko pag nanonood ako ng Darna. So, ang expectation, syempre, sa babae, sa bida, kay Darna, kay Narda, nakatuon yung attention. And pag-aagawan siya dapat ni, uh, ni Valentina o ni Attorney Regina Vanguardia, yung role ni Janella Salvador, at ni uh, Brian Robles, yung character ni Joshua Garcia. Kasi siya yung bida eh. <laughs> And, ayan, kita niyo naman yung mga ipinapakita sa amin sa mga palaba, sa palabas na yan, di ba? Sino bang hindi aasa dyan? <laughs> Kinikilig talaga ako every time na nakikita ko yan. Pero ang nangyari, ayan, ito pa pala. <laughs> Okay, so, um, kita din ng mga actors yung potential nila para maging love team to the point na ginawang love interest ni Janella si Jane sa music video niya. Um, this music video was actually released nung Pride Month. So, search nyo na lang sa YouTube, Hey You yung title. Ayan. Pero, ayan, ganyan nga yung nangyari. Sa lalaki na naman, nakatuon ang atensyon. Bakit kaya? Like, oh my God, nakakainis. <laughs> Kasi, grabe. Kaya, alam ko ganito yung itsura ko ngayon. Pero mas accurate siguro yung ganito every time na nakikita ko sila. Kasi, ayan, inis na inis talaga ako. <laughs> Kaya hindi ko na siya tinapos, hindi ko na siya pinanood. And nalaman ko na lang na mamamatay yung character ni Joshua Garcia. Wala na, tinamad na ako, hindi ko na siya pinanood. So, bakit ba ako super affected? Hi, I'm Mina and my pronouns are they, them. Di po ako she, her. Ayan, kinokorek ko na kayo ngayon pa lang. Um, and I'm a lesbian. And sana ganyan pa rin yung swag ko hanggang ngayon, pero hindi na. <laughs> And I'm here to ask the question, paano kung nagkatuluyan si Narda at Regina? Una, ano nga ba ang lesbian, lesbiana, o tibo? Well, sa Pilipinas, ang lesbian ay women attracted to women. However, ngayon, uh, nagkakaroon na ng mga debate kasi gusto na nila isama yung mga non-binary people like me. So, ginagamit din nila yung definition na non-men attracted to non-men. Pero parang medyo weird pa rin kasi bakit kasama yung lalaki sa definition? Eh, ayaw nga namin sa mga lalaki. <laughs> So, ayan, hindi ko rin alam, pero <laughs> It's women attracted to women. And nakakaranas kami ng underrepresentation and misrepresentation sa media. Una sa lahat, itong clip na ito, hindi siya ipinalabas sa T V. It's from The Rich Man's Daughter. Um, ang ending pa rin naman, ah, nagkita silang dalawa sa Pride March. Pero nagdikitan lang sila ng noo. Like, ano yun? Explicit na ngang ano eh, na lesbian lover sila. Tapos di pa sila pinaghalik sa screen. Oh my God. And itong mga palabas na to, um, very unique lesbian stories. Yung First Kill, uh, lesbian vampire story. Yung A League of Their Own, uh, about wom- women who play baseball. Yung Gentleman Jack, isang period drama. I Am Not Okay With This, isang sci-fi fantasy series. And yung Willow, fantasy. Pero lahat yan, na-cancel. So hindi ko na alam kung ano mangyayari sa susunod. Kasi may cliffhanger sa halos lahat ng series na yan. And hindi sila natuloy. Kasi daw, budget, COVID, okay. <laughs> And ang mas malala pa, <laughs> ang dami nilang pinapatay na bading sa palabas kahit hindi naman kailangan sa plot. Like, oh my, okay, umaasa na naman kami para sa wala, tapos paiiyakin nyo na, nyo na naman kami. So, dahil dito sa representation na nakukuha namin sa media, kapag sinasabi kong lesbian ako, may nagtatanong sa akin, we, lesbian ka ba talaga? Well, ako rin kasi minsan tinatanong ko rin sa sarili ko, like, nagdadalawang isip din ako. <laughs> Hindi ako sure. Pero, bakit nga ba hindi ko malaman at hindi ko, hindi ko ma ipaliwanag kung bakit ganito yung nararamdaman ko? Well, kasi kulang na kulang ng representation sa media. Hindi ko nakikita yung sarili ko sa T V. Um, tulad nga ng sinabi ni Samantha Lee, I never saw a representation of myself. And I thought I was just going through a phase because if I didn't align with the lesbians I saw on screen, then how could I possibly be one? So ayan, grade five ako niyan. And it was, ano, di ba? Long hair. Hindi ako nag, di, like lagi pag magpapagupit ako, straight cut lang. Like, above the shoulders. Like, yun lang. Kasi wala akong alam sa gender expression, ganyan. <laughs> Basta alam ko, dapat babae. Babae ako manamit, babae ako, um, you know, I should express myself femininely. And ito rin yung mga panahon na nagkakaroon ako ng conflict sa mga kaibigan ko kasi minsan hindi ko maintindihan pero nagsiselos ako kapag yung kapag lumalapit sila sa ibang babae. So, <laughs> ayun.
Hindi ko alam kasi hindi ko naman nakikita kung ano yung nasa T V. Kasi ang alam ko, babae, lalaki, sila lang dapat. And dapat sila yung magpakasal, sila yung together forever, ganyan. And that's me nung grade seven and eight with my best friends, <laughs> Jaira and Azel, dito sila ngayon. Um, ayun, nagpatuloy lang siya kasi pinagpipilitan ko talagang straight ako. Kasi kahit pa sinasabi ko, kahit pa sinasabi ko sa mga kaibigan ko na, alam niyo ba, si ate ganto, napakaganda niya, napakabait niya, and napakagaling niyang sumagot sa Q and A. Kilig na kilig ako. Tapos tinitignan na ako ni Ezel, nakaganto siya. <laughs> Like, <laughs> tapos ako makukonscious ako, bakit? Di ba normal lang naman magkaroon ng girl crush kahit straight? <laughs> So ayan, um, bakit nga ba hindi ko maamin sa sarili ko na lesbian ako? Dahil dito sa kantang to. Oh my God. <laughs> Kasi kapag lesbian ka, di ba dapat lagi tibok, tomboy talaga manamit. Kailangan masculine. And ito yung lyrics na parang in- ini-imply niya na eventually, phase lang talaga yung pagiging lesbiana mo, yung pagiging attracted mo sa mga babae. Na eventually, makakakita ka ng lalaking magbabalik sa'yo sa inyong, sa iyong pagka-feminine. Ganon. At hindi ko, hindi ko alam na si Maris Racal pala yung ano, yung bida. Like nagulat ako, sinearch ko lang din siya sa YouTube. Pero ayan, nagkaroon pa siya ng M M K series. Tapos as far as I know, nirelease pa siya nung Pride Month. Like, oh my God. So ayan. In its essence, at its most disturbing, it feeds into the fantasies of sick men who may one day end up harming us. And qualitative findings revealed that lesbians found media portrayals mostly negative and stereotypical, and that they were hypersexualized and for the male gaze, with lesbian relationships portrayed as temporary. Bakit nga ba ito nangyayari? Kasi karamihan ng mga, um, lesbian, sapphic media, yung mga lalaki gumagawa. Like, bakit? Hindi naman kayo sapphic, hindi naman kayo lesbian. Isa sa famous na palabas dyan ay ang Blue is the Warmest Color. Tignan niyo yung isa sa mga, uh, comments. Blazingly emotional and explosively sexy. Tas yung nag-comment dito, ang pangalan niya, Peter Bradshaw. Lalaki! Sexy! Hindi ba dapat Innocent coming of age to? Hindi. Kasi meron siyang seven minute long sex scene. And eventually, na-expose din yung director. Kasi na- na-accuse siya of sexual assault. And sa Pilipinas, ayan, kita naman yung reviews. Lesbian series siya, pero lalaki yung gumawa. And syempre, yung mga mismong sapphics, hindi nila nagustuhan. And ito, recently lang, yung <laughs> kay Chappell yun, yung iniba ni Sarah Geronimo yung lyrics. Te, nawala na ng sense yung mismong meaning ng kanta. Pero mismong mga members ng L G B T Q community, nagsasa- sila na mismo nagsasabi na masyado daw kaming woke. Kasi naiinis kami sa pag-lyric change. Eh bakit nga ba kasi kami inis na inis? Tignan niyo naman yung lyrics, di ba? When you wake up next to him in the middle of the night, with your head in your hands, you're nothing more than his wife. So, it really shows na, ayun, it, it's the um, song for compulsory hetero- heterosexuality, kung saan, um, I'm so sorry. <laughs> Ayan, ipinamukha sa akin ng lipunan na ang aking pagkakakilanlan ay nakasalalay sa kakayahan ko makapagsilbi sa aking asawang lalaki. And ito talaga yung pinaka naging issue sa akin kasi nag-away kami ng nanay ko noon dahil lang sinabi ko sa kanyang hindi kami, hindi, ayoko na magkaroon ng anak. Ayokong magpakasal. And ayan ako nung, uh, Pride March last year. And ito yung pride flag na yun. Hindi ko pa siya napapalabhan kasi <laughs> natatakot ako na sabihin sa magulang ko. Natatakot ako na in- i-confront nila ako one day. Kasi malalaman na lang nila yung anak nila kahit kailan hindi, hindi sila mabibigyan ng apo. And I think kaya kumakapit ako sa, no, sa media, kahit kakakampot na nga lang yung representation na ibinibigay sa amin. Kasi yun na lang yung nagbibigay sa akin ng comfort eh. Tulad ng sinasa- sinasabi ni J C, wala din akong community. Wala din akong ibang kaibigan na lesbian. And I think if mas dumami pa yung media representation ng mga lesbiana sa Pilipinas, um, yung batang, yung ibang batang very confused din sa sexuality nila. Hindi na sila magkakaroon ng away sa mga kaibigan nila. And mas mararamdaman nila na may taong na pwede pala, pwede pala magmahal ang babae at ang babae at ang babae. Ayun. That's all. Thank you. <laughs>